Hala, napakarami talaga oh. Di pa hinagisan ng kaibigan ko. Mga tilapia na mga maliliit. Oo. Wow. Wow, sana all. Napakarami. Nakita kami ni Kuya. Oo. Uy. Wow. Oh, tuwang-tuwa sila, Kuya, nang nakita ka. Tuwang-tuwa eh. Diyan, marami pa dyan. Ayun pa oh. Oh, napakarami sa unahan oh. Wow. Hala. Hala, sige. Hala, sige, laban. Sige, pwede na dyan.
Ha?
Pwede na. Subukan natin dyan banda. Ah, napakarami talaga oh. Makahuli man lang kami ng malaking karpa. Ha?
Malalim.
Ah, tatawid tayo? Dito na tayo.
Ha?
Diyan ako yun na ano eh, lumubog eh.
Tawid tayo doon?
Oo. Ay, ikaw ba? Saan ba tayo? Tawid ba tayo dito?
Sabi mo malalim, dito lang.
Tapos papunta tayo din, may tao. We just have a pass the river. The river of the so wide river.